Ito yung aming home staycation, no? Ito yung aming organizer, Sir Carlo.
Wala. Wala akong bawang
Hello, Sir Carlo. Ano pangalan ng team natin?
Ito?
Traveling adventure, ma'am.
Travel Adventure. Okay. Ito yung aming driver, napakahusay.
Dugo ng manok na ba?
Nag-ready sila ng dinner. Fried chicken ang ulam.
Sir, on call yan. Pwede tawagan niya kung may gusto
Ayan.
Pero ano yan?
niyo handaan sa bahay.
With Bao. Hello, Bao. Yan, si Bao.
Patis kalamansi lang.
At saka si Sir Jomar. Ayan, nasa si high school. And hello po. Kuya, ano pangalan mo? Ito yung mahusay namin driver eh.
Rayan.
Kuya Rayan. Parang ano, walang zigzag.
Ha?
Mahagis yung kaluluwa mo, gano'n.
Diretso lang.
<laughs> Diretso lang, no?
Hindi. Ang pagkakamali lang po talaga nila dito nung ginawa yung kalsada, lasing yung engineer.
Oh. Ah, <laughs> kaya.
Hindi diniretso, no?
Hindi diniretso.
Oo.
Hindi diniretso.
Oo. Pwede diretso eh. Bakit zigzag yung zigzag, di ba?
Oh, so, si Kuya Rayan talaga. Ikaw, Kuya, ano pangalan mo, Kuya?
Ha?
Ano pangalan mo?
Amiel, ma'am.
Anong team nyo? Pangalan ng team nyo?
Hindi ko alam kung ano team ko.
Yan tayo eh. Ikaw talaga eh.
Pero ano yan?
Tumakas ka na nga, di mo pa alam ang team mo.
Hindi, pero first time umakyat ng Pulag.
Siya driver.
Siya driver.
Ano pakiramdam na bababa ka bukas?
Ha?
<laughs> Ano?
Tatalo na lang ako, ma'am.
<laughs> Nakakakaba kasi umakyat.
Ngayon ako
First time.
Para siyang papunta rin sa Buscalan, zigzag din, pero matarik.
Yung van.
Para kang umakyat ng Baguio. Yan yung mga kasama namin. Hello, ma'am. Hello po.
There's a
Ah, ito yung mga mayayaman namin kasama. Ayan. Ayan, sila Ma'am Marie. Ayan, yung boss namin, kasama namin. Yan ang principal talaga namin, si Ma'am Marie. Akit tayo sa taas.
principal.
Ah, <laughs> sarili kami eskwelahan.
We have our own ano, school for
Hello, Ma'am Rachel. Nandito niyaya si Ma'am Mai. <laughs> Ito yung kwarto namin. Sa aming home staycation. Ayan. Ito yung good for 8 people, no? Tuwalya ko nakakalat. Dito ako sa ilalim. Yan, dito ako sa ilalim. Diyan ako nakahiga. Doble yung kumot ko. Dito sila Dayan. Dito si Bao. Kanina bukas tong bintana eh. Sinarado ko. Ayan ang view sa labas. Ayan. Mahal ang foods dito, no? Kapag ang pag-uusapan basic needs ng hiker. Halimbawa, yung kanilang isaw sa labas eh, 5 pesos dito, 30 pesos. Ito pa isang kwarto. Ayan. Ayun. Ang kanilang tinapay dito sa atin, mga 15, dito 30 pesos. Doble or triple ang presyo. Yan. Kaya pag pupunta ka dito sa Mount Pulag, dapat nabili mo na yung mga basic needs mo. Yung guantes na 20 pesos lang sa San Jose, sa baba, dito, 85 pesos, no? Mas mataas ang presyo.
Pero kung gusto ko yung ano nila, ganun yung wall, yung tabla, no?
Ayan. Yung kanilang CR, may heater naman kaya nandito, malabla na sobrang lamig.
Mahogany ba to or what?
Ayan.
Ano-ano kayong ano to?
Ang saya nila, oh. Ang dami namin.
Mahogany or ano, acacia?
Aalis kami ng alauna ng madaling araw mamaya.
Ay, hindi to acacia.
Pero bago kami umalis, mag-ready daw ng breakfast, mga light lang like sopas.
Parang sa homestay
So sinagot nila yung dinner, which is fried chicken sa gulay. Pero kaninang lunch, nagbayad kami ng 150 pesos para sa paluto.
Matibay. Dito dapat yung mga bahay yung ano, Ang wood niya ganyan talaga, mga kahoy.
Ang performance level naman. Ba't di mo subukan?
Ha?
Ba't di mo subukan?
<laughs> Ayan, mag-upload na tayo.
Hindi. Kasi sa akin.
Kasi nakapag-video na tayo, no?
Wala ka.
Pinoy tayo eh, siyempre ganun na ako.
<laughs>
Hindi, may mga ano din na. Ay,
Dito ang wifi.
Jotay? May Pinoy din na Jotay?
Okay, wifi tayo dito. Ayan.
Ha?
Madilim.
Ay, ay, ay.
Iniwan natin sila saglit. Look at them. Ayan o, madilim. Dito sa may tindahan sa katabi, dito yung PisoNet. Kaya lang walang load eh. Kaya naki-hotspot lang muna ako. Ito yung kanilang kalsada. Yung tindahan nila, puro kahoy ang bahay dito. Tapos ang wall yero. Kasi sobrang lamig. Yan.